Mga kababayan, hindi madali ang buhay bilang OFW. Malayo sa pamilya, araw-araw na pagpupursige. Pero hindi kami sumusuko. Ginagawa namin ito para sa mga mahal namin sa buhay at para sa ating bansa. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat luha ng pangungulila, nananatili kaming matatag. Ang mga sakripisyo at pagsubok, inspirasyon namin para magpatuloy. Alam namin na ang bawat sentimong ipinapadala namin ay nagiging daan para sa magandang kinabukasan ng aming mga anak. Tumutulong din ito sa ekonomiya ng Pilipinas. Pero hindi lang pera ang ambag namin. Ang mga natutunan namin, mga bagong kasanayan at kaalaman, handa naming ibahagi para sa pag-unlad ng bansa. Sana dumating ang araw na hindi na kailangang umalis ng bansa para magtrabaho. Sana makasama na namin ang aming pamilya, makitang lumalaki ang mga anak. Pero habang hindi pa dumarating ang araw na yun, patuloy tayong lalaban para sa pagbabago. Ipaglaban natin ang isang gobyernong inuuna ang kapakanan ng bayan. Bayan muna bago sarili. Sa lahat ng OFW na nakikinig, tandaan ninyo, kayo ay mga bayani. Hindi nasasayang ang inyong mga sakripisyo. Ang bawat hirap ngayon ay magiging tagumpay bukas. Ang bawat pangarap para sa pamilya ay matutupad din. Kaya kapit lang, mga kababayan, sabay-sabay nating haharapin ang mga hamon. Sabay-sabay tayong magtatagumpay. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.